Nida, handa mo akong yelo at saka bimpo, please. Alam mo na, kung hindi ko napigilan ang sarili ko, napatay ko si Dante.
Papa, Papa, hindi niyo po dapat ginawa yun.
Hindi ko na napigil ang galit ko eh. Sobra na sinasabi niya eh. Ang tindi niyang magkwento. Eh mo, gagahasain ko si Amanda. Ilalayo kita sa kanya. Magpapanggap akong hindi mo tunay na ama. Wala na bang mas kapanipaniwalang kwento, anak? My God naman. Pero, alam mo, seriously speaking, ang pinakagusto ko sinabi niya, yung ako talaga ang biological father mo. Pero, sa totoo lang, again, I'll tell you, wala akong rinape, wala akong kinuha kahit kanino. Binigay ka sa amin ni Fides ng isang kumadrona. That's it. Pero, I will swear sa puntod ng nanay mo na walang katotohanan lahat ang sinasabi nila sa'yo. Okay na? Ha?
Opo, naniniwala po ako sa inyo, Papa.
Sige na. Pahinga ka na. Kalimutan mo na yung sinabi nila, okay? Thank you, Nida.